Sana ko, ayan.
Pinag-uusapan namin dito kasi yung mga gear, rescue gear, mga kailangan natin.
Oo, yung mga gear. At, at saka talagang ito ha, importante ho talaga na yung mga kababayan natin. Lalo na yung, salamat Cesa, ito Cesa, dapat meron ka nito ha.
Oh.
Dahil taga San Mateo yan eh, di ba?
Oo nga.
Binaha na nga siya ng Ondoy.
Oo.
Eh, ito ho mga dala ni Jerry na mga survival kit. Yan, Tina, no?
Oh, oo.
Eh, importante na napapaghandaan.
Charge natin yung phone.
Lalo na kung nakatira tayo, Tina, doon sa mga tinatawag na danger zone, yung mga landslide, flood-prone areas,
Danger zone.
Yun, yun talagang una eh.
ganun dyan.
Pot, ah, find your potential hazard muna.
Oo, oo, oo.
Mm.
Identify.
Mm, mm, mm.
Di ba?
Mm.
Tapos kung tinamaan ka na dati, hindi mo nadadaanan yon.
Mm, mm, mm.
Kailangan may planning ka ng map.
Mm, mm, mm.
So, ilagay mo na kung itong, itong tulay na to, mataas to, pero tinamaan pa rin to. So, hindi na tayo dadaan dyan.
Yung kanina, sabi mo, karamihan sa mga nagiging biktima, yung natataranta, yung nagpapanik.
Hmm.
Oo.
Pero actually, ang karamihan sa habagat, meron kami na experience, mga lasing.
Itong pinakahuli. Eh, syempre.
Taha, imbitahan ka pa ng tagay.
Ah.
Oo.
Kahit matindi na yung baha.
Sa Amerika, handito, halos takot na takot na yan.
Mm.
Pero dito nakaganyan pa.
Mm. Oh, pa-picture pa.
May picture pa.
Oo.
Hindi pa kasi umaabot sa bubong ng bahay eh.
Mm.
Mm-mm.
Y- yun ang mahirap.
Pwede pa.
Tsaka ang sa kanila, it's their privilege to be rescued. Kaya, oy, rescuer, rescue mo kami rito.
Mm-mm.
Ako, phobia ko yung baha. Ilang beses na ako nabaha.
Phobia mo yan, ah. Pero di ba, ma-overcome mo rin yan, Tina?
Eh, tubig kasi medyo nakakatakot.
Mm.
Lalo pag gabi.
Takot ako sa tubig.
Oo. Nako, Jerry, thank you very much sa'yo.
Nakakatakot.
Alam mo, itong mga pinakita mo sa amin, napaka, ano, laking tulong niyan. I'm sure yung mga nanonood, yung mga nanonood sa atin, eh,
Oo, ngayon ko lang nakita yung ibang mga gadget dito eh.
We, we conduct pre, pre-training for barangays.
mag-iisip-isip na.
Ah,
Okay.
So, they just visit our website lang.
okay.
Saruf.
Uh, sarup dot p h, and then mag, mag ano ng request sa
Okay.
Sa
amin.
Oo, salamat.
appointment.
Si Jerry Carwal po. Ayan, ang Sarup yan. Nagbibigay ho sila ng libreng training. Survival training.